At yun mga bossing, welcome back to my YouTube channel. For today's video nga po pala mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano mag tiles ng lababo at saka kung paano mag layout ng tiles sa lababo natin. At kung paano rin i-tiles yung may lumang tiles na mga bossing. Bali, kumpletong detalye mga boss, kaya wag na wag niyo pong i-skip yung video natin o i-forward para maintindihan niyo po talaga yan mga bossing. Pero bago po yan, intro muna tayo saglit lang po ito. Ito nga po pala mga bossing yung lababo na itatiles natin yan kung nakikita nyo. Bali, binaklas namin yung lumang tiles niya sa sa flooring o sa slab para hindi po siya masyadong tumaas pag ulit, pag tiniles natin ulit mga bossing. Pero yung sa wall, hindi na natin yung babaklasin. Bali, tuturo ko sa inyo mamaya kung paano tayo mag-tiles sa wall. Yan mga bossing. Kahit may lumang tiles po siya, papa dikitin natin yung tiles mga boss. Ituturo ko sa inyo. Bali mga bossing, yung pagli-layout natin ng mga tiles, kailangan po mga boss is dito po kayo bumase. Pag naka-letter L po yung lababo nyo. Halimbawa mga boss, naka-letter L yung lababo nyo. Kailangan po dito po kayo magsimula sa pagli-layout. Yan. Tsaka nyo po batakan ng tansi. Yan, kung nakita nyo sa camera, may tansi tayo. Yan mga boss. Bali yung isa, papunta po rito. Tsaka yung isa nang papunta ron. Yan mga boss, ganyan na po kasimple mag-eskwala. Yan. Mga boss, itapat nyo lang po dun sa tiles natin. Yan. Tsaka dito sa kabila, ganun din. Yan mga boss, kung nakita nyo sa camera, yan. Bago nyo nga po pala mga bossing, eskwalahan yung tiles natin. Ito. Kailangan po is nakausli po siya dito sa mismong slab ng lababo natin mga boss. Kailangan nakausli po siya kahit two centimeters. Yan. Para pag oras po na nag-tiles tayo dito is makakapag-tiles pa tayo. Huwag nyo po kagad isasagad to dito mga bossing. Tsaka dito. Ganun po yung diskarte lang namin yan. Nakita nyo mga boss. Para pag oras na magkakabit na tayo ng tiles mga bossing, buo po dito, diretso yan. Tsaka doon. Gawa nga nang dito tayo nagsimula mga boss. Yan.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this
At ito na nga po pala mga bossing yung tips na sinasabi ko sa inyo kung paano i-tiles yung may lumang tiles na mga bossing. Bali yung gamit natin dyan mga boss na pinapahid ko sa lumang tiles na yan na itatiles natin is ready fix po yan na may halong tiles adhesive yan mga boss. Kung nakita nyo yung picture na yan mga bossing, yan po yung kailangan yung ihalo lang mga boss. May nakalagay po dyan sa ready fix kung paano po siya gamitin mga bossing. Sundin nyo na lang yung instruction dyan mga bossing yun.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Kung nakita niyo mga bossing, itong sa kabila, pinakuan ko po muna bago natin papahiran siya ng tiles adhesive na may halong ang ready fix mga bossing yan. Yan mga boss. Tsaka po natin ito lalagyan ng tire wire. Yan. Yan mga boss, lalagyan po natin ng tire wire to, yung mga ipinako natin. Pero bago po natin to lalagyan ng tire wire, kailangan po is punasan po muna natin o pahiran ng katulad nun. Yan mga boss, yung hinalo natin tiles adhesive na may halong ang ready fix. Yan mga boss. Yun po yung may halong ready fix. Ito po yung purong adhesive lang, tiles adhesive. Yan mga boss. Hindi po kasi siya katulad dito mga boss kabila na binawasan na natin yung lapad ng slab ng lababo natin para tumama po siya sa sixty. Yan. Kaya hindi na tayo naglagay pa ng mga pako dyan kasi na nasasakto na po siya. Hindi katulad dito, kahit nagkaltas na tayo dito mga boss o nagbawas na, hindi pa rin po siya nahabol. Kaya yung diskarte natin. Yan. Pinakuha na natin mga bossing. Hindi naman ito makita. Mahalata makita na makapal siya dito. Gawa nga ng may hanging cabinet. Tsaka lalag-, maglalagay din dito ng ref mga bossing.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink.
Bali natapos na natin, kabit yung mga tiles dun sa slab natin, sa flooring, pati yung sa wall natin mga bossing yan. Bali yung susunod na natin ikabit mga bossing, yung ano na po, yung mga tile trim natin yan kung nakikita nyo. Bali sa pagkakabit nga pala nito mga bosses, napakasimple lang. Yan. Bali ipapasok nyo lang yan mga bossing. Yan. Yan kung nakikita nyo. Ganyan lang po yung tsura niya. Kailangan nyo lang pong ipasok. Yan mga boss. Bali yung ginawa namin, forty-five lang po namin dito sa, sa dulo para maging malinis siya tingnan mga bossing. Yan, ganyan lang kadali. Pati dito, ganyan lang mga boss. Kailangan mauna to bago tayo maglagay ng tiles natin para dito sa sanipa niya. Yan. Ito na nga po pala yung tiles na mga tinabas natin mga boss. Yan. Ganyan po yung magiging, magiging itsura niya mga boss niya. Kung nakita nyo, napaka ganda po. Yan. Bali tips mga bossing para hindi po kayo mahirapan sa pagkakabit ng mga tiles dito sa mga gilid natin o sa sanipa niya. Gumamit po kayo ng mga masking tape o di kaya kahit anong klaseng tape mga boss na pwede pang kapit nyo lang. Bali didikit lang natin dito. Yan. Tsaka natin kakapit din dito. Yan. At yan mga bossing, ganyan lang po kasimple yung diskarte natin. Yan mga boss. Bali naglalagay tayo ng mga tape dito para hindi po malaglag yung ano natin, tiles umahulog mga bossing. Bago nga po pala natin tatanggalin yung tape na to, kapag matigas na po yung tiles na dinikit natin dito mga bossing, huwag nyo po kagad tatanggalin kasi mahulog po yun. Yan kung nakikita nyo, yung mga dugtungan natin mga boss. Yan. Bali, dinikit na natin. Kahit di na po lagyan to ng grout. Kasi isa po yun sa naging dahilan kaya naging madumi kagad yung tiles natin pag malayo po yung bikat niya o malaki.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
At ito na nga po pala mga bossing, yung itsura ng lababo na ginagawa natin yan. Bali, tapos na tayo. Yan, kung nakita nyo, is napakalinis na po mga bossing ng pagkakagawa natin dyan. Yan, mga boss. Kaya kung nakatulong mga bossing yung video ko na to, baka pwede po makahingi ng kunting pabor dyan. Pa-like naman tsaka pa-subscribe sa munting channel ko dito sa YouTube. Maraming salamat.